So, na-prove o hindi? Kasi nag-good morning, tapos nag... May mga sweet... May mga sweet...
Oo, eh.
May, may mga ganun ka pa daw na mamaya na tayo mag-video call, may mga ganun ka pa daw.
Video call pa daw eh. Oh.
O hindi ka lang aamin, magkamatayan.
Yung, yung, yung good morning po tsaka yung video call, totoo po talaga yun.
Oh.
Pero yung
Ano yung purpose ng pakikipag-good morning mo dun sa babae at video-video call?
Nung high school, nung ano po kasi, nag-aaral po kasi ako.
Oh.
Baka lumipad yan!
Aminado po, aminado po talaga ako na
Actually, hindi siya tao. Poso siya.
Baka umangat yan!
Tignan mo nga. Wow, ganun mo nga. Ayos. Yan ang tinatawag na serbisyo publiko. Yes, tara.
May lalabas sa tubig. Poso pala to.
<laughs> Oh, anyway, ano yun? Ano yun nangyari?
Nung high school po talaga ako, oh, nag-aaral ako ng time na yun. Aminado po talaga ako na marami akong kachat nun.
Oh, ayun.
Oh.
Aminado. So, may mga hinaharot ka din na nahuli niya.
Aminado po ako. Hindi po siya harot eh.
Eh, ano, kachat saan?
Sa about lang po yun sa school.
Eh, bakit, kaila, bakit, bakit, bakit sila?
Ilang bakit pa kailangan mo sabihin?
Kasi madami Tapos na.
Tapos ka na mag-puts pa? Yung ginamit mong sa puts pa, oh. Ibabad mo sa dila nito para lumambot.
Hindi, madami daw kasing babae, kaya madaming bakit. Bakit hindi kay Siddy ka nagtatanong tungkol sa school? bakit dun sa ibang babae?
Oo, ba't tumatakbo sa iba?
Galit po ako sa kanya ng time na yun eh. Kasi puro selos-selos, nakakasawa na ng ano.
Galit ka kaya bumabaling ka sa iba.
Hindi ako bumabaling po sa iba. Okay, okay na po ako sa isa eh.
Magsalita ka, Siddy.
Sige, Siddy.
Tatanggalin ko yung braces mo. <laughs> Sa pamamagitan ng hablot.
Bakit?
Paano naman po ako hindi magsiselos? Eh, ay, ayun nga, nagchat-chat nga po siya sa iba.
Oo, oh, ayun, nagchat-chat ka nga eh. Pero, eh, alam, pitin man natin ang mga leeg nito kung aamin o hindi.
Oo.
Kung totoo o hindi, sila lang ang nakakaalam nun talaga kung totoo. At yun ang dahilan kung bakit lumayo na yung loob nyo sa isa't isa. Ikaw na, yung love mo napin, napunta na sa, naiinis ka na sa kanya, nawawalan ka na ng gana. Ikaw din, napupunta na yung attention mo sa iba, ayaw mo na, iba na yung gusto mong kausap, ka-chat, di ba ganun. Kaya naghiwalay na kayo.
Yes.
Paano to? May formal breakup o bigla na lang nawala?
Bigla na lang po nawala.
Anong sabi ng mga magulang? Bakit hindi mo itanong? Si binubulong mo pa sa akin.
Kasi
Tapos mangungulangot ka pa.
Busy kasi, busy kasi ako eh.
Alam mo yung, may mga ba- bakit ano sabi daw ng parent? Di ba?
Marites.
<laughs> Marites. O, di ba pinahid mo?
Ano nangyari? Ano sabi ng
Tapos pag nakita ko, ano to? Sasabihin mo, ay, highlighter.
Uh, ano sabi ng parents? Kasi yun, sila
Ikaw, lamo ka lang lamo, hindi ka makapag-explain.
Nangihingi sa akin.
Sila yung nagpo-push eh, yung parents nyo, ano sabi?
Ano sabi ng magulang niyo?
Ngayon pa lang po eh. Ngayon pa lang po nila malalaman. Sa, sa ano.
Ha? Nawala na kayo? Hindi, hindi nila alam na pupunta kayo dito?
Ay, hindi. Alam po yung ano, yung sa akin po alam, pero sa kanya po hindi.
Hindi.
Surprise daw po eh.
Ah, wow.
Nakakaloka tong dalawang to.
Ano sa tingin, Joshua, ano sa tingin mo sasabihin sa'yo ng mama mo ngayon?
Hmm.
Bote.
Ano yan?
Ah?
Bote.
Bote.
Bote. Bote, ano yun? Bote.
Baka yun ang ano niya at palayaw niya. Bote. Bote.
Kala ko bo bote nga.
Bote.
Bote nga.
Laki ng tiyan mo, botete. <laughs> Ano bote?
Parang ano, parang yan tayo eh.
Bote nga.
Ah, expression.
Ah, expression. No.
Ah.
Expression.
C D, selosa ka ba talaga?
Mm.
Madalas.
Medyo po.
Oh, dito, hindi ka nagsiselos dito.
Hindi po. <laughs>
Mag-holding hands nung dalawa eh. Oh.
Mm. So, ayun. So, wala na. Naghiwalay na. So, nung naghiwalay kayo, may iba ka nang naging girlfriend, Joshua?
Wala pa po.
Magmula noon hanggang ngayon, hindi ka pa nagka-girlfriend.
Focus po muna ako sa sarili ko.
Wow. Sus, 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 sus.
Wala kang kachat na iba?
Wala na eh.
Wala po. Wala po.
Mm.
So, nag nagchat-chat pa kayo yung nahuli ni C D na kachat mo? O, tinapos mo na yung pagchat-chat niyo?
Tinapos ko na po.
Sus.
Bahala siya dyan.
Talaga? Manakaw man cellphone? Charger lang matira?
Opo.
<laughs> Okay, okay. O, di daw talaga. Ikaw, kamusta ka ngayon, C D? Okay ka na?
Okay lang naman po.
Tapos ka na sa chapter mo kay Joshua?
Yes po.
Wala ka nang nararamdaman sa kanya?
Wala na po.
Do you still like him?
No.
Ay, yes, natatawa.
Napalangan eh.
Natatawa. Ay, natatawa. Bawasan ng bracket. Tatanggalan mo ng bracket.
Higpitan mo.
Tatatawa, tatanggalan ng bracket.
Dalawa lang.
Okay, wala na. So, mas gusto mo nang makakilala ng mga bagong guys.
Yes po, okay na.
Oh, Joshua. Oh, wala na, Joshua.